Ano niyo ba? Kilala niyo? Tagalog ba? O Chinese si ma'am? <laughs>
Sila yung mga vlogger dito, baby. Pag mamimili ng maganda.
Tagalog? Pwede ba namin siya makunan? Pwede namin siya i-model?
Oo, kasi siyang napiling model.
Asan na po siya? Tara, may nakita tayo. Ma'am, thank you ah. Ang ganda ni mama, mother siya ng ano. Ang ganda niyo po.
Sila. Ayan, isang
Andito siya.
napili maganda.
Naghahanap kami na maganda dito kanina pa, tapos ikaw yung napili namin. Pwede ka ba namin sama sa photoshoot?
Sure po. Anything.
Sama ka lang sa amin ha. Ma'am, anak niyo po ba siya?
Aba.
Panganay po ba?
Aba.
Ang ganda ng mother niya, oh, di ba? Thank you so much po ah. Konting time lang yung ano namin, kukunin namin. Ano pong pangalan mo?
Ako po ay si Genesis Joella Florin.
Tingnan dito. Ah, ilan taon ka na?
14.
14.
Yes po.
Buti marunong ka magtagalog.
Konti lang naman, but pwede ako mag, Tagalog, English, Chinese, konti lang.
Kunti lang. Tsaka Chinese. Kunti lang. Okay. Tapos, nag-perform na ba kayo o wala pa?
Na-perform na po.
Hello po. Idol. Ay, salamat. Picture na tayo. Picture muna kami. Wait lang ah. Wait lang. Wait lang. Nagulat ako eh. Pinawisan ako eh. Salamat po. Dito ka lang.
Ano po?
Dito ka lang mag-post. Kahit tingin ka lang sa akin, kahit huwag ka masyado mag-ganon. Kunti lang, kunti lang. Isa pa. Tapos harap ka naman sa akin ngayon, harap ka sa akin. Harap ka lang. Tapos, ilagay mo yung kamay mo dito. Yan, ganyan lang. Yan. Tapos ito dito lang. Ganyan lang ha. Harap ka sa akin ha. Smile ka sa akin ha. Okay. Thank you ha. Ito pala yan siya. Parang ikaw yung nagano sa ano ah. 7-Eleven ah. <laughs> Hindi ako yun. Hindi na ikaw yun. Dito ka muna.
Ano po?
Hawak ka lang dito. Pag ganyan. Hawak ka lang. Tapos tingin ka lang sa akin ha. Yan. Thank you ah. Nice. Isa pa. 1, 2. Lipat ulit tayo. Lipat ulit tayo sa kabila. Buti na lang ano. Buti na lang nakakaintindi ka pa rin ng Tagalog kahit papaano.
Okay lang naman.
Kasi ako yung mahihirapan sa English pag <laughs> Thank you ah.
Okay lang yan. Wala akong problema.
Malapit na tayo. Malapit na.
Okay po.
Apo. Yan, dito tayo sa may Chowking.
Okay. Oh, okay.
Dito, sa may logo ng Chowking. Ano po? Yan, dito ka lang naman.
Yes po.
Dito ka mag-post. Tapos, dito ka lang mag-post na ganyan. Tingin ka lang sa akin doon banda. Siguro yung kamay mo dito lang. Yan.
Then?
Tapos dito, ihawak mo na lang to dito. Hawak mo isang kamay dito. Dito, dito banda. Yan. Tingin ka lang sa akin ha. Tingin sa akin. Tingin sa akin.
Isa pa. Ihawak mo daw yung kamay mo sa may leg mo lang ha. Ayos. Magaling ka. Pakita natin yung choking. Okay. Isa pa. Okay. Ang kukunin ko dito, whole body na, magpapayong na siya. Gamitin na natin to. Mabubuka ba to?
Opo.
Paano ba? Ayun. Gaganyan ka lang ha. Pero dito ka banda. Ah, sa kabila siguro. Yan. Para merong liwanag. Diba? Para may tamang liwanag. Okay. Pa. Nice. One more. Isa pa. Smile lang ha. Smile. Tapos i-try mo naman siya ng mababa lang. Ayan lang. Yan. Baba mo yung kamay. Yan. Tapos tingin lang sa akin. Yan. Smile lang. Woo! Pinawisan ako eh. Pero ang ganda na. Ang galing niya eh. Okay. 1, 2. Talikod ka lang sa akin, tapos payong ka lang.
Aha.
Talikod ka. Yan, ganyan lang. Yan. Tapos tingin ka lang sa akin, ganyan na. Tapos, last na lang talaga. Last na lang. Kunin ko to. Pikit chin up. Pikit. Okay. Pikit ka, pikit. Eh, nice.
Ayan?
Ah. Nice, nice, nice. Tapos mulat ka, mulat. Open your eyes. Okay. Okay. Tapos tingin dito sa akin. Thank you so much, ah. Thank you so much sa time.
Okay po. <laughs> Nice.
Ako si Kuya mo, Gidz. Si Tamtam, at saka, si Joshua, at saka si Mark.
Okay po. Sure po.
Saan na siya? Ay, may nagpa-picture. Ganda ng model natin, may nagpa-picture eh. Ay, thank you so much. Tsaka yung payong mo.
Okay. Thank you po.
Ihatid ka namin doon. Tara. Ay, yung mic niya, yung mic.
Ah, yeah, sure. Ah, sure.
Thank you ulit. Okay. Tara, let's go.